Namaalam na, Doc Willie Ong, tuluyan ng binawian ng buhay sa kanyang sakit. Isang malungkot na balita ang bumalat sa bansa ngayong araw matapos kumpirmahin ng pamilya Ong na si Doc Willie Ong, kilalang doktor at social media personality, ay tuluyan ng pumanaw. Ang balitang ito ay isang matinding dagok hindi lamang sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa milyon-milyong Pilipinong natulungan niya sa pamamagitan ng kanyang payo at impormasyon sa kalusugan. Ayon sa pahayag na inilabas ng kanyang asawa na si Liza Ong, si Doc Willie ay pumanaw matapos ang ilang linggong pakikipaglaban sa kanyang malubhang karamdaman. Masakit sa aming lahat ang kanyang pagkawala, ngunit nagpapasalamat kami sa lahat ng dasal at suporta na ibinigay ng mga tao sa panahong ito, ani Liza sa isang emosyonal na pahayag. Dagdag pa niya, patuloy nilang ipinagpapasalamat ang pagmamahal at suporta ng mga Pilipino na naging bahagi ng buhay ni Doc Willie. Si Doc Willie ay kilala hindi lamang bilang isang respetadong doktor, kundi bilang isang bukas palad na personalidad na naglaan ng kanyang oras at kaalaman para magbigay ng libreng payo sa kalusugan sa pamamagitan ng social media. Naging tanyag siya sa kanyang mga video at artikulo na nagbibigay linaw sa mga komplikadong medikal na isyu, lalo na sa panahon ng pandemya, kung saan marami ang umaasa sa kanyang payo. Marami sa kanyang mga tagasunod at kapwa-doktor ang nagpahayag ng kanilang pakikiramay sa pamilya Ong, at hindi maitago ang kanilang lungkot sa biglaang pagkawala ng isang napakahalagang personalidad sa larangan ng kalusugan. Napakalaki ng naitulong niya sa akin at sa aking pamilya. Hindi ko siya personal na nakilala, pero ang kanyang mga payo ay naging gabay namin sa panahon ng pandemya, wika ng isang netizen. Ang pamana ni Doc Willie sa larangan ng pampublikong kalusugan ay tiyak na mananatili sa puso ng maraming Pilipino. Bagamat wala na siya sa piling natin, ang kanyang adbokasiya at dedikasyon sa kalusugan ng bawat Pilipino ay magpapatuloy na magsilbing inspirasyon para sa marami. Habang nakikidalamhati ang bansa, patuloy ang mga dasal at pasasalamat para kay Doc Willie Ong, isang tunay na lingkod ng bayan.